Hello, good morning once again mga lalab, mga bayot. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, good morning. So yung topic ulit natin ngayon ay it's time to impeach BBM. <laughs> You know. Maalis sa Malacanang Palace. Time na talaga mga lalabs, mga bayots, na ang mga Pilipino ay sumigaw ng impeach BBM. Dahil sa pangyayari ngayon. Daming palpak ni Bongbong Marcos at ito siguro yung sinabi dati ni VP Sara na mayroong 5 na offense si Bongbong Marcos para ma-impeach. No? Oh, kung hindi ba siya ma-impeach ay <laughs> gaya lang niya sa rally. Diretso na kayo doon, Malacanang. O di ba kamakailan yun, ano ba itong ginagawa ng mga sundalo? Mayroon sila talagang gumalaw ng mga sundalo about sa kanilang mga tawag dito, food allowance. At sa susunod na nagbanta sila, <laughs> na sa susunod doon na sila magcamping sa harapan ng Malacanang. <laughs> Kaya ngayon ay binabalik ni Bongbong Marcos ang kanilang food allowance ng mga men in uniform, lalo na sa AFP. At mali pa rin dahil unconstitutional. <laughs> Mahirap talaga pag maghalal tayo ng isang hindi tapos sa pag-aaral at bagsak pa, no? Kahit sabihin mo pa, doon siya sa isa sa mga prestihiyosong eskwelahan sa ibang bansa, sa UK, Oxford. Eh, paano yun? Kahit Oxford, <laughs> eh, bagsak naman. Kaya ang resulta ngayon, bumoto tayo, naloko tayo, bagsak ang Pilipinas. One step ahead na lang, magiging Sri Lanka 2.0 tayo. At mabuti na nga lang ng Sri Lanka, nakabangon na. Eh tayo kaya, makabangon pa. Kawawa si VP Inday Sara din kapag siya yung susunod na presidente. Ang dami niyang papasaning problema ng bayan na maiiwang kalat ni Bongbong Marcos, no? So tama to si Tio Moreno na it's time to impeach Bongbong Marcos dahil siya naman talaga ang ka-impeach kaysa kay VP Sara. Dahil kung pagbabasihan lang kay VP Sara na kaya siya ma-impeach ay hindi siya nagsasalita sa issue dati ng West Philippine Sea, ng China.
Eh, hindi niya yung trabaho. Ano <laughs> ba yung trabaho ng Vice Presidente? Spare tire, di ba? Na kapag mamatay si BBM, siya lang naman ang magiging kapalit. At walang access at hindi hawak ni VP Sara ang foreign policy. Presidente lang yun. So wala siyang karapatan magsalita noon dahil hindi naman siya kagaya ni Leni Robredo na ingot. Abogada nga pero tanga. Bobo. Wala, hindi ganyan si ano, VP Sara. Lumulugar si VP Sara kung saan siya. Ngayon, ang 125 million na Confidential Intelligence Fund, dahil yun ang pinakamalakas daw na ground nila sa impeachment. Eh, bakit hindi ninyo muna imbestigahan at ipa-impeach si Bongbong Marcos dahil ang pira na yon na pinorward doon sa opisina ng Vice President ay galing yun sa Office of the President. So, ibig sabihin si Bongbong Marcos ang nag-forward ng pira na yon sa OVP kay VP Sara, opisina. So bakit si VP Sara ang <laughs> ipa-impeach ninyo? Bakit hindi si BBM? Si VP Sara ay tumanggap lang. So ang system pala nito ngayon, kapag nagbigay ang isang tao ng pira sa nangangailangan, yun ang ipapakulong. <laughs> So dito tayo. Sabi ni Tio Moreno dito sa kanyang Facebook page, it's time to impeach President Marcos. Ito, ay, yung under Article 11, Section 2 of the 1987 Philippine Constitution, the President can be impeached for, ito, culpable violation of the Constitution. Oh, maraming binaviolate si Bongbong Marcos na Constitution. Isa na dyan yung ginawa niya sa KOJC. Violation po yun ng Constitution dahil separation ng church and state, ganyan, no? Eh, anong ginawa niya doon? Inutos niya kanila ni Torre. Oh. Pinaboran pa si Torre. Ang daming mga long firearms doon. Ang sabi niya, walang dalang armas ang mga pulis. Eh, ang dami doon. Recorded yun, nasa video. Isa yun. Yung ano pa? Treason. Yung pagtataksil niya dyan sa ano? Sa West Philippine Sea o kung saan pa itong treason na to. Bribery, marami si BBM dyan. Graft and corruption, mas lalo.
Lalo na yung graft and corruption talaga, mga lalabs, mga bayots, na dapat nga dahil sa tindi ngayon ng corruption dito dyan sa Pilipinas, dapat itong Korte Suprema isa to eh sa magpa-file ng kaso laban kay Bongbong Marcos. At kasama dapat ng Korte Suprema dito ang ating Armed Forces of the Philippines o lahat ng men in uniform dahil sila yung nagbabantay ng ating soberanya, ng ating bayan. Pero anong nangyari kay Brawner? Ayun! Nag-enjoy, humihimod sa bayag at tumbong ni Martin Romualdez at ni Bongbong Marcos at kung kanino pang mga bayag dyan, Anton Lagdameo ang hinihimod ni Brawner. Kaya hindi umaaksyon. Dahil yung kapatid niya, ikaw ba naman yung kapatid, malaking utang, bayad utang na loob si Brawner, kapatid niya nasa department, ano ba yun, Court of Appeals, pinasok doon. Kaya wala eh. O other crimes, marami. May mga droga na yan. Yung grabing krimen ngayon ng mga senior, ang mga ano ngayon ha, pinagdidiskitahan ngayon. Daming mga kabataan ngayon, pinugutan pa yung ulo, yung 6 na taon doon sa ano, sa Cebu. Daming krimen sa Cebu, mga lalabs, mga bayots. Mga ginagahasa sa Cebu, yung 13, 15 anyos ba yun? Ginahasa ng 13 katao. Kalain mo yun at kalaunan hindi nakayanan, namatay. Droga! Walang takot yung mga naghahatid ng droga sa Pilipinas. Dinadaan airport pa. At kunwari, nahuli. Eh saan naman <laughs> yung sender nun? O mayroon lang silang mga full guy, gaya ng Pilipina na nahulihan ng ilang milyon yun. Na cocaine dala, airport. Hindi ba yun maglakas ng loob na idaan sa airport kung wala yun talagang tao sa gobyerno ang nasa likod doon? Kunwari ito, full guy ka ha. Kagaya nung doon sa Alitagtag na yun na 2 tonelada. O saan na ba ngayon si, ano ba pangalan nun, Marlon Zarate? Wala na, balita. Ganon din, the same thing din doon sa babae na yun na nahulihan ng cocaine na ilang milyon yun, 40 million something, ganyan. Wala na tayong balita. Bakit? Ikonsumo iyon. <laughs> Sino bang malakas lumuklok ng cocaine? Alam nyo na.
Other crimes, betrayal of public trust. Oh, lalo na yun, no? So sabi dito yung issue, former Rody Duterte recently explored an alarming issue with the 2025 General Appropriation Act or GAA. He pointed out that the Bicameral Conference Committee BICAM report contained blank appropriation, an act that is illegal as he asserts. Supporting the claim, these claims, Congressman Isidro Ungab, so yun, nag-reveal, at saka Senador Imee Marcos, kapatid mismo ng presidente, nagsabi last, ano pa yun, December 2024, kaya hindi siya pumirma. So, to the rescue kaagad si Lucas Bersamin at si Bongbong Marcos na hindi din naman ang Malacanang, ang executive ay hindi <laughs> yun membro ng legislative na kongreso. Na dapat yun ang magpaliwanag. O si Chiz Escudero nagsalita na kahapon. Wala daw siyang nakikitang blanco. Oy, walang nakikitang blanco. Ang tanong, Chiz Escudero, dahil dyan sa Senado, kayong dalawa ni Grace Poe ang may power dyan. O, sa Kongreso naman, si Martin Romualdez at saka si Zaldy Co. Sabwatan ninyo ni Bongbong Marcos. Isa ba sa inyo? Or kayo ba yung nag-fill up ng ilang bilyon doon sa mga blanco na yun? Kaya masabi ni Bongbong Marcos na walang blanco sa GAA dahil finill upan na ninyo. Kayo na ni Martin Romualdez, ni Grace Poe, ni Zaldy Co. Or, gaya ng sinasabi ko mga lalabs, mga bayots, si Bongbong Marcos mismo ang nag-fill up dito. Dito sa pananaw ni John Abinis, dito sa DZER. Nag-issue ng blank check ang BICAM, ang Senate at House of Representatives, tapos sinabi ngayon ng Office of the President, oh, hindi naman blanco. Meaning may nag-fill up. Oh, yun na nga. Meaning, yung blanco na fill upan na. Oh, sino bang nag-fill up niyan? Apat katao lang ang responsable doon, may responsibilidad doon. Martin Romualdez ng Kongreso, ulitin ko, at Zaldy Co. Grace Poe dahil siya yung Finance Committee sa Senado. At ang Senate President, alam naman natin kung ano ang papel ni Chiz Escudero sa First Lady. Tagahawak ng baso, o ganyan. Ginapang. Traidor si Escudero, tandaan natin yan. Utosan yan ng Malacanang, lalo na ni Liza, kaya close sila. So, na-fill up na, it was a blank check, nilagyan na ng pangalan at amount. So, there is already a crime committed, correct?
So, hindi lang approval ang ginawa ng Office of the President. Siya na mismo ang nag-fill up or nag-fill ng blank, so they are caught in the act. This is in flagrant delicto na ginawa ng Office of the President at ng BICAM. Kaya sabi ni Atty. Vic Rodriguez, no, nagpasalamat pa siya <laughs> na nagsalita si BBM na he's lying. <laughs> Kay referring to Pangulong Duterte, the former President Duterte. Walang blanko sa GAA. Eh, nahuli kayo ngayon. Ang isda nahuli talaga sa sariling bibig, nabingwit si BBM. Ka-impeach, impeach po ito, mga lalabs, mga bayots, ang ginawa dito ni BBM. Lahat sila na departamento ay guilty ng panluloko sa buong Pilipinas at dapat talaga kasuhan. Si Martin Romualdez, kaya inuna na nilang tinanggal si Zaldy Co at baka nakatakas na si Zaldy Co sa ibang bansa dahil may sariling eroplano ang putang ina. Eh, baka susunod na dyan si Martin Romualdez. Yung mga dyan. Grace Poe, dapat kasuhan yan. Putok sa buhong putang inang animal. O yan, si Boy Kilay. Marcos Jr. dapat i-impeach yan. Dahil sa harap-harapan nila ngayong na pagnanakaw sa kaban ng bayan, hindi na nahiya ang putang inang Bongbong Marcos na to, no? Hindi talaga kayo, ano, talagang gigil na gigil ang mga Marcos sa pira ng taong bayan, no? Lagi nilang ginagahasa, pinagnanasaan. Uy, ano ba kayo? Hindi pa kayo nabusog sa ilang taon ninyong nagpakasasa sa kaban ng bayan sa pagnanakaw ng inyong ama. Uy, abay, andito na naman kayo ngayon. Binigyan kayo ng pagkakataon. Oh, wala na. Ito na yung huli. <laughs> Kaya dapat lang talaga si Bongbong Marcos ay ma-impeach na dahil sa dami ng kanyang nilabag na batas sa Philippine Constitution at sa taong bayan mismo.